Hi mga ka-Twin Bakers! 10th birthday nga ng panganay na anak ko na si Aliyah ngayong araw. At ginanap nga namin to sa school nila, kaya tara samahan nyo kami kung paano namin prepare lahat ng mga inihanda namin para sa mga classmates at teachers niya. So medyo maaga nga ako nagising kanina, mga 3 a.m. na madaling araw. Kasi nagluto ako ng sauce na ilalagay ko dito sa pizza. Yung tatlo nga dito ay dadalhin namin sa school at yung mga natira ay kakainin namin dito sa bahay. So nagtoppings nga lang ako dito ng hotdog at bacon. Anyways, yung pizza dough nga na ginamit ko dito ay niluto ng kapatid ko. So shoutout nga pala sa kapatid ko. Thank you, Beth. Then yung next na flavor na ginawa ko dito ay spinach pizza. So first time ko nga lang ginawa yung flavor na to. Ang tagal ko na kasi nagki-crave na gumawa ng ganitong flavor. Medyo nagwo-worry nga ako kung magugustuhan nila yung ganitong flavor. At salamat naman kasi sobrang nasarapan nga sila kanina. Lalo na yung mga teachers na nakatikim nito. So may nagtanong pa nga kung magkano daw namin yung binibenta. Then yung next na pinipare namin dito ni Vera, yung mga nakalagay dito sa plastic container. So yung magiging laman nga nito ay spaghetti at dalawang puto cheese. Usapan pa nga namin dala ni Vera, siya yung magluluto nito. Kasi sa kanyang linya to. Kaso yun nga, sobrang busy niya naman kanina kasi binake niya na yung mga cakes namin para sa weekend. Binake niya din yung mga cakes na dadalhin namin mamaya sa school. So after ko nga magluto ng pizza sauce, eh ako na nga lang din nagluto ng spaghetti sauce. Eh wala naman kasi akong choice. Eh busy nga yung kambal ko. So okay lang naman, mabilis lang naman basta pasunod yung prepare ng mga ingredients. Kaya medyo napagod nga ako ngayong araw. Pero okay lang, sobrang worth it naman. Kasi sa 2 kilo ng spaghetti, eh nakagawa kami ng para sa 50 packs, o diba? So actually, 35 nga lang sila sa room, pero syempre nagpasobra kami ni Vera kasi may mga ibang teachers din sila sa ibang subject. So shoutout nga pala sa advisor nila na si Ma'am Sumagaysay kasi inallow niya kami na mag-celebrate dun sa room nila. Thank you so much po, ma'am, kasi kung dito lang kami sa bahay magse-celebrate, kami-kami lang din. Unlike sa school, diba, nandun yung mga classmates niya, nandun yung mga friends niya. So deserve din naman nila na matreat. Lalo na yung mga teachers kasi grabe yung dedications at patience nila sa mga students nila. Imagine, 30 plus students na meron ka sa isang araw. Sa amin nga dito sa bahay, tatlo pa lang yung mga bata pero halos pumutok na yung ugat namin sa kakasaway. Ano pa kaya sa 30 plus, diba? So ito na nga yung mga natapos namin gawin ni Vera. Sobrang nakaka-fulfilling. Sobrang bilis nga lang din namin natapos. Basta may teamwork lang sa isang bahay, mabilis lang yan matapos, diba? Thank you sa mga kapatid ko, kay mama, sa lahat ng mga tumulong sa akin na mairaos yung party ng anak ko. Okay lang yan, minsan lang naman yan sa isang taon. Then yung mga sinunod ko na nga ginawa dito, yung mga cakes na dadalhin namin doon sa school. Yes, puro cakes yung mga dinala namin. Di naman halatang baker yung nanay na celebrant, no? So yung kanina nga, dalawang 8x12 na yema cake, yung dadalhin dun sa school. Kasi isa yun sa mga favorite na in-order nila sa amin. Yes po, halos lahat ng mga teachers nila doon, eh naging suki na namin. Kaya alam ko matutuwa sila. Then yung next, itong 6x7 na moist chocolate cake. Yung request sa akin kasi na anak ko, gusto niya daw na maraming chocolates. O diba, hindi na sa kanila uso yung mga customized cake. Although gusto ko sana siyang iiwas sa mga matatamis. Kaso wala eh, ito yung mga favorite nila eh. Sino bang bata nga aayaw dito? So binili ko nga lang yan sa 7-Eleven yung mga chocolates na inilagay ko dito. As in, pinuno ko talaga. Actually, may dinrawing pa nga talaga siya sa Akin kagabi. O diba, tatlo pa yung dinrawing niya dyan ha. Tapos naglagay pa siya dito kung pwede daw ako gumawa ng yema cake. Kasi may mga classmates daw siya na bawal daw sa chocolate. Kaya may isa pa siyang dinrawing dito. Hindi ako sure kung si Cinnamoroll ba yun. Kaya sabi ko gagawan ko na lang siya ng isa pang customized cake. Since may gusto nga din kaming i-release si Vera na promo sa mga cakes namin. At dito nga ginawan ko yung anak ko ng customized name topper. At ito na yung finished look ng cake. O diba, hindi ba halatang rush? Sobrang nagmamadali na nga kaming tapusin yung mga cakes na to kasi 10 a.m. yung napag-usapang time na magse-celebrate kami dun sa school. So medyo na late pa nga kami, pero sobrang worth it naman siguro yung paghihintay nila. Then yung next nga na ginawa kong cake dito, kay Aliyah pa din to. Bali, ang size nito is 6 by 3. So ito nga yung pinag-iisipan namin i-release si Vera na gawing promo. Bali, 3 in 1 siya. Isang 6 by 3 na cake, tapos isang number cake at 12 pieces na cupcake. So gusto ko nga tingnan kung ilang kilo na Whip It yung magagamit ko dito at ilang recipe ng cake yung magagamit namin dito kasi syempre, i-costing natin yan na mabuti. Na kahit naka-promo tayo, dapat make sure pa din na meron tayong kikitain. So, yung size naman ng number molder na to ay 6 inches. So kaka-order nga lang din to ni Vera sa Shopee. So lumabas nga na 1 kilo nga ng Whip It yung nagamit ko dito. Or siguro may sobra pa kasi dalawang number nga yung nagamit ko dito. Wala pa kaming final pricing dito, pero soon i-release natin yan. At ito na nga yung finished look ng mga cakes. O diba? Ang cute. Simple lang yung mga ginawa kong design pero sobrang cute niya sa personal. Sige na. Yeah, ano wish ni Ale? Ano wish ni Ale? Oo, ay, naku, ay, ay.
Blue again. Blue. Tatlong bilog cake na, tatlong bilog cake. Birthday girl.
Yay! So yun, maraming salamat sa mga classmates niya at syempre sa advisor nila na si Ma'am Sumagaysay. Sabi pa nga ng anak ko, naghihintay daw yung mga classmates nila na i-upload ko daw yung vlog na to kasi nanonood daw sila. Yun sa mga kapatid ko, kay Mama, kay Vera. Thank you so much sa pag-distribute. Yung mga cakes nga na ginawa namin, pinatake out na din namin sa kanila. Sobrang natutuwa nga sila kasi sobrang sarap daw ng mga pagkain. So yun lang guys, maraming salamat sa lahat ng mga bumati sa anak ko. To God be all the glory.